Halos lahat ng mga kakilala ko ay sabi nila na lalo akong tumataba, lumalaki daw ako at lumalaki din po yung tiyan ko. Kaya naisipan ko ito. Ayan, mag-exercise ako. Pero alam nyo ba, kulang pa rin. Kailangan ito ng hindi tulog ng tulog, kundi Herbalife Nutrition. Kaya ito, i-share ko sa inyo ang Nutritional Shake Mix. Ito ay talagang makakatulong. Kaya tinitry ko itong Nutritional Shake Mix. Kasama rin po, sabi ng aking coach na lagyan ko daw ng saging. Ayan, para matamis-tamis rin po. At imimix natin ito. Anong gagawin natin sa saging na to? Alam niyo ba na malaking tulong din ang saging na ito? Kaya balatan na natin. Ayan. At yun, slice natin ito. Pag ganun lang yun, ganun lang mag-slice. Ang bilis, di ba? O, kahit maliit lang. O, maliit lang na saging kailangan natin, huwag masyadong marami. Kasi meron din po siyang average kung ilang average ng saging ang kailangan natin. And then ilagay na natin ito sa blender. Ayan. Unahin natin yung saging, tapos ilagay na rin natin itong Nutritional Herbalife Shake Mix. Ilagay na natin. Ayan. At lagyan natin ito ng 250 ml na tubig. Ayan na. Pakunti-kunti muna, wag mabilis na dami. Yan lang po muna. Una natin ito. Ayan, shake mix, shake mix na. Mikos-mikos lang yan. Patuloy mo lang itong i-blender hanggang matutunaw na yung saging at saka makikita nyo na wala ng powder. Yan, at maging liquid na sila lahat. Sige pa. At ilagay na natin ito sa malinis na baso. Malinis ba yan? <laughs> Okay. Yun. At inumin na natin. Sige nga, try na nga. Yun ang pala eh. Gawin mo ito 3 times a day. Breakfast, lunch, at dinner. Gusto nyo rin ba ito? PM na sa akin.